Anong festival sa Cebu ang ipinagdiriwang tuwing ikatlong linggo ng Enero bilang paggalang sa Santo Niño? Anong pista sa Bacolod ang kilala sa makulay na maskara at masasayang pagdiriwang? Anong festival sa Baguio City ang ipinagdiriwang tuwing Pebrero bilang selebrasyon ng mga bulaklak? Anong pista sa Iloilo City ang ipinagdiriwang bilang pagdiriwang sa Santo Niño at kilala sa makukulay na kasuotan at sayawan? Anong festival sa Davao City ang nagpapakita ng kultura at tradisyon ng mga katutubong grupo sa Mindanao? Aling pista ang kilala sa pagtatanghal ng higanteng papier-mâché na mga imahen sa Angono, Rizal? Anong pista sa Marinduque ang kilala sa pagsusuot ng mga maskara at costume na nagpapakita ng kwento ni Longinus? Anong festival sa Aklan ang kilala sa pagsusuot ng mga makukulay na kasuotan at pag-indak sa saliw ng tambol bilang paggalang sa Santo Niño? Anong pista sa Lucban, Quezon ang ipinagdiriwang tuwing Mayo bilang pasasalamat sa masaganang ani, na kilala sa mga makukulay na dekorasyon mula sa mga ani? Anong festival sa Bicol ang nagpapakita ng kasaysayan at alamat ng lugar, kabilang na ang istorya ni Baltog, Handyong, at Bantong? Ano ang iyong sagot? Pakikomento ang iyong sagot.